Ang Pamilya Bingi, Mga Kuwento ni Lola Maria.
May tatlo ring mag, kwan, mag-asawa at isang dalaga. Ang, ang nanay, ay, kumbaga lahat ng magpamilya sila mga bingi.
Apo.
No? <laughs> Di ngayon, yung mag-asawa nagpunta sa kanilang kaingin. Siyempre, kakaingin. Ngayon, ang dalaga naiwan sa bahay. Maya-maya may dumaan na tao. Ining, ining, sabi na, pwede bang makainom? Sabi daw ng matanda, ano, ng lalaki. Ay, hindi po inapabili ang aming baboy. Sabi, <laughs> sabi ng dalaga.
Oh, bingi nga ay.
Oo, bingi ba? Hindi, mainom, makiinom lang ako. Ay, hindi nga inapabili aming baboy. Sabi <laughs> ay, umalis na lang yan eh. Yung uhaw na uhaw na siguro yung tao eh. Baboy ng pag-iitan. Di, <laughs> di ngayon, maya-maya dumating yung nanay.
Alay.
Nanay. Nagsa, nagsumbong naman itong anak ng dalaga. Nay, may pumunta kanyang tao dito, Nay. Bilhin daw ang ating baboy. Ay, ay, may nagaligaw pala sa iyo. Bakit hindi mo naman tinanggap?
<laughs> Ang layo.
<laughs> Sabi daw ng kanyang nanay. Ay, bakit naman hindi mo tinanggap? May nagaligaw pala sa iyo at na. <laughs> Ay, di, wala na naman yun. Maya-maya dumating yung lalaki, yung tatay. Sabi naman ng babae, ay, bay, may nagapaligaw sa ating anak. Ay, hindi eh, tinanggap ng ating anak. Ay, ay, bagay ka, agawin nila ang aking kaingin, tagain ko sila.
Bingi nga.
<laughs> Ay, hanggang doon lang yun. <laughs> Ay, nakatawa.
Hagok kaling-galing ay.
<laughs> Bakit nagkaintindihan din sila? Nay, ay.